Attorney, pwede bang kumpiskahin ng barangay tanod ang susi ko sa motorsiklo? Noisy muffler daw at naka-open pipe ang motor ko. Walang kapangyarihan ang barangay tanod na kumpiskahin ang susi ng iyong motor. Kung ito man ay bilang pagtalima sa isang ordinansa, dapat ang confiscation ay may sapat na legal na basehan at ipinapahintulot ng batas. Kung sakali man, ang ganitong kapangyarihan ay nakareserba lang sa mga deputized law enforcers gaya ng PNP, LTO, and other LGU traffic enforcers. Ang mga ito, when properly deputized, ang maaaring mag-impound ng sasakyan base sa ilang mga paglabag na itinatakda sa batas. Hindi kasama dyan ang pagkakaloob ng kapangyarihan sa barangay tanod na mangumpiska ng susi ng motorsiklo, lalo na kung hindi sila properly deputized. Tandaan, ang ilan sa mga pangunahing gampanin ng mga barangay tanod ay tumulong sa pagpapanatili ng kapayapaan sa komunidad at ipaabot ang mga paglabag sa kinauukulan. Hindi kasama dyan ang pagpapatupad ng batas trapiko na kung saan sila ay mangungumpiska pa ng susi ng motorsiklo. Ang paggamit o pagmamaneho ng motorsiklo kung ito ay nakarehistro at lisensyado ang gumagamit ay hindi labag sa batas. Tandaan, generally, hindi labag sa batas ang pagmamaneho kung rehistrado naman ang sasakyan at may lisensya ang driver nito. Kung kaya, ang ganitong gawain na pagkumpiska sa susi ng motorsiklo kung walang malinaw na basehan sa batas at hindi naman properly deputized ang tanod ay maaaring maging dahilan para masampahan ito ng kasong grave coercion. Ito ay sa kadahilan ng mapipilitan kasi ang motorista na ibigay ang susi ng kanyang motorsiklo kahit na ito ay labag sa kanyang kalooban.